Hi guys, kami ang Mateo. Welcome back to my video next new update of meron tayong new update dito ng Survive Nightmares. Bye bye. Bye. Nasaan ba tayo pupunta? Eh, meron tayo. Meron tayo dito. Diyan. New up update kasi meron pa tayo ng K B. Meron, meron tayo sasakyan dito. Hintayin mo ang bus, meron na paparating yan. Saan na ba ang bus? Nakakatakot dito eh. Hello? Bus? Oh well. Mm, mm, may sa <laughs> meron na pala dyan. Eh, meron tayo, maglilip tayo dito. Live tayo dito. <laughs> Meron tayo mas.
Welcome aboard. Please have a seat.
Uh,
Thank you.
what the?
And we are privileged to have been chosen.
Ano ba? Hello? Ano pa guys? Ano nangyari? Bakit nangyayari yon?
We are trapped. Nakakulong tayo. Nakakulong. Ano yan? Yun. Kala ko ang ingay naman dito eh. Si, si Nightmare eh. Meron tayo new episode.
Thank you for choosing Consolidated Coach Corporation Bus Lines.
What?
We know it's a big decision who you ride with, and we are privileged to have been chosen.
Bakit mga, bakit naka-crash ang bye-bye? Sumalo sa ko. Minura ko ang Google. Ano tayo si si oh, Black Sio. Eyo. Uh-oh, nightmare here, nightmare here. May kung paparating dito dyan eh. Putik ko, naka, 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 putik. What happened? Paano nangyari yun? Bakit nangyari yun? Ba? What the? Wala, nakabukas na, bukas na, bukas na, bukas na. Bukas. Yeah. Bilis. Patakbo. Kanina putik ka. Mukhang hindi ka.
Pag nawala yung <laughs> No, I'm not. Oh, pwede dito hindi pwede. Ano nangyari dito? Paano nag-design yan eh? Wala. Ito. Pwede. May new update pala dito. Meron new. Kasi meron kasi na design dyan eh. Mer makakaroon tayo escape. May escape na tayo. <laughs> Hey, chill. I'm lost. Oh my God. Oh, no, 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 no. Hello? Sorry.
Sorry, sorry.
My daddy. He was mean. He hurt me and mommy. Hello. Okay. Eh, it's okay. Ayun, may meron tayo. Diyan, eh, meron tayo dito. Meron, meron yan. Then, sa, yun. Yun. Buksan na yun. They will, Oo nga. How did you get there? I woke up in this place. I feel like something is holding me here. It's scary. They're demon. They're a demon. I think it's making everyone do that. How do we stop it? Ano ba yan? Eh, ang tagal. Oh no.
Oo. Oh! Bye-bye, Silly Rockstar. Oh. No. Okay. Uh-oh. Uh-oh. We are here. Come back. Be free. Please stop it for all life. What is the demon? I just stay here. Yes, sir. Meron tayo dyan. Yung may sinabi, meron may flashlight. This blue flashlight. Tingnan mo po. Tingnan mo po dyan sa sa left. Meron yan. Nine. Oh, so. Oo. Please help me. Patulong mo ako. Ano pala. Uy, meron ka na pa, pinaparating kayo dyan. Parating kayo dyan na, putik. Ano sinabi ni Mika? Na putik. Eh, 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 eh. Eh! Meron dyan. Ano, ano yun? three, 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 three. Ano yan? Putik, hindi ko sinabi yan. Oh, what? Oh. Ano ba yan? Siyan? Nang... Hello? Hello? Like and subscribe. Thanks for watching this video. Salamat.
Hoy, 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 hoy. Akin na yan, akin na yan.
Salamat po sa sa magpanood ng video. Please subscribe to comment down below. Bye. Next episode one.